Ang hangin ay umaalulong sa ibabaw ng mapanglaw na bangin ng pulang lupa. Dala nito ang mga bulong ng mga kaluluwang matagal nang nakalimutan. Si Elias ay mahigpit na itinakip ang kanyang balabal sa balikat, habang siya at ang kanyang mga kasama, sina Damian at Lucio, ay naglakad sa masukal at mapanganib na landas patungo sa puso ng isinumpang guho. Makapal ang ulap na bumabalot sa langit, nagbibigay ng kakaibang liwanag sa malungkot na tanawin. "Sigurado ka bang ito ang tamang daan?" Tanong ni Damian, halos hindi marinig sa lakas ng hangin. Tumango si Lucio, palaging matalas ang pag-iisip. Sinabi ni Matandang Pilo na may isang nakatagong lagusan na binabantayan ng mga espiritu ng mga nasawi. Kung nais nating matagpuan ang gintong liwanag, ito lang ang tanging daan. Malalim na huminga si Elias. Kitang-kita ang puting ulap ng kanyang hininga sa lamig ng hangin. Mahigpit niyang hinawakan ang puluhan ng kanyang itak. Bagamat matagal na siyang nagsanay, hindi pa rin niya maiwasan ang pagdududa sa kanyang sarili. Ang bigat ng propesya na siya ang tagapagligtas ng gubat ng makiling ay tila hindi niya kayang dalhin. Isang malakas na bugso ng hangin ang dumaan at nagpatindig ng kanyang balahibo. Pagkatapos, biglang yumanig ang lupa sa ilalim ng kanilang mga paa. Sa kanilang harapan, ang mga anino ng mga guho ay nagsimulang gumalaw, unti-unting humuhubog sa mga figura. Lumitaw ang mga nilalang na parang ulap, mga espiritong may malulungkot na mata at nakapanghihilakbot na anyo. Agad na bumunot ng punyal si Lucio. Ngawamang mga ligaw na espiritu ng pulang lupa, mana hindi nila tayo basta palalampasin nang hindi tayo sumusubok. Napalunok si Elias ngunit matapang na lumapit. Kung gayon, hayaan nilang subukin tayo, wika niya na may matibay na pananalig. Sa harapan nila, isang espiritong mandirigma na may suot na lumang baluti ang humakbang. Walang ningning ang kanyang mga mata, tila isang hukay ng kadiliman. Itinaas nito ang kanyang malaulap na itak at, sa isang tinig na tila nagmumula sa kailaliman ng mundo, ito'y nagsalita. Sino ang nangahas na gambalain ang katahimikan ng pulang lupa? Ipahayag ang inyong layunin o tuluyang mawala sa dilim. Malalim ang bawat hinga ni Elias habang matapang niyang hinarap ang nilalang. Hinahanap namin ang gintong liwanag upang labanan si Haring Mandagit. Hindi kami narito upang lapastanganin ang inyong pahingahan, kundi upang tuparin ang isang kapalaran na higit sa aming sarili.
Pinagmasdan siya ng espiritu, tila sinusukat ang kanyang katapatan. Ilang sandali ang lumipas bago ito muling nagsalita. Patunayan mo ang iyong halaga o tuluyang lamunin ng kadiliman. Biglang bumigat ang paligid at isang mahiwagang bilog ang lumitaw sa lupa sa kanilang harapan. Mula rito, isang pangkat ng mga espiritong mandirigma ang lumabas. Dala ang kanilang mga lumang sandata na puno ng enerhiyang bumabaluktot sa hangin. Mabilis na umilag si Elias sa unang hampas ng isang itak. Agad namang umatake si Damian gamit ang kanyang dalawang punyal. Mabilis at matalim ang bawat galaw niya, ngunit tila walang epekto sa mga espiritu ang kanyang mga patama. Si Lucio naman ay nagmamasid, hinahanap ang kanilang kahinaan. Hindi natin sila matatalo sa pamamagitan ng lakas lamang, sigaw ni Lucio habang umiwas sa isang suntok ng espiritu. Kailangan nating alamin ang dahilan ng kanilang pagkakatali sa lugar na ito. Napagtanto ni Elias ang ibig sabihin nito. Ang mga espiritu ay hindi mga simpleng kalaban. Sila ay mga nilalang na puno ng hinanakit at hindi mapakali. Nilagay sila sa lugar na ito ng isang sumpa at tanging ang pag-unawa at pagpapalaya sa kanila ang makakatalo sa kanila. Isinara ni Elias ang kanyang mga mata at iniabot ang kanyang kamay sa isa sa mga espiritu. Hindi kami kaaway, sigaw niya. Kami ay narito upang ipagpatuloy ang laban na hindi ninyo natapos. Ang mga espiritu ay saglit na natigilan. Isang matandang espiritu ang humarap sa kanila, tila naglaho ang galit sa kanyang mata. Tunay bang kayo ang mga hinirang? Tanong nito. Tumango si Elias. <laughs> Oo, at nangangako kami, hindi na mauulit ang pagkasawi ng mga tulad ninyo. Isang malakas na liwanag ang lumitaw mula sa ilalim ng guho at unti-unting naglaho ang mga espiritu. Naiwan si Elias, Damian, at Lucio sa harap ng isang sinaunang lagusan na nakaukit sa bato. Sa loob nito, naghihintay ang susunod nilang pagsubok.